Pakipansin tong buhok ko, no? Kasi parang naglo-loading. Okay, ayusin natin. Ayan na. So, ngayon, panibagong RP. Since wala yung best friend ko, eh, parang hindi siya tumawag sa akin. Kaya ako na lang muna mag-RP. So, bago nga magsimula, mag-subscribe muna kayo pag di talaga kayo mag-subscribe. Alam niyo na! Kung ayaw niyo mag-subscribe, mag-like na lang kayo. Oo. Hindi! Mag-subscribe kayo! Okay, let's start na! Anyways, lilipat ako sa bagong bahay. Eto. Okay, let's start! Ay, nako, finally may bagong bahay na rin! Grabe, mahal ng ano ko dito, ah. Mga 1 million, ganun. Buti na lang talaga. May bagong bahay. Makakapag-rest na ako. Ito yung pangarap ko na bahay, eh. Oh my gosh, finally na-achieve ko na rin. Nangkuhain ko lang yung mga gamit. Nangkuhain ko yung gamit. Yan. Finally. Finally, na din natin. Nakuha na natin. Wow! Gusto ko ma-explore ang aking bahay. Wow, ang ganda ng bahay ko naman. Ayan, sobrang ganda. Oh my gosh, may paganito pa. Then, ang ganda naman ng CR. Saan yung master bedroom? Para dito yung sa best friend ko. Dito yung best friend ko. Siguro dito yung... Okay, wala to. Sa computer to eh. Okay, ito yung master bedroom. Ito ako. Ay, magka-camping nga pala ako ngayon. Nalimutan ko, may schedule nga pala ako. Sige na nga. Okay na. Ano to? Camping lang naman eh. Langkuhin ko lang yung pan camping. Ito. Nakuha ko na din. Okay, magka-camping na ako. Wait, sino tong taong to? Don't worry, girlie. I will ban you. You wanted. Deserve! Okay, so, tara na. Open natin. Okay na. Let's go to the camping. Mag-camp na tayo. Wait lang, ba't ang gulo ko mag-drive?
Ay, sorry if nasama ko kayo. Okay, thank you. <laughs> Okay. Di ko alam saan yung part na yon. Feeling ko nga nabaliktad pa nga tayo. Sa susunod, sasama ko yung best friend ko dito na mag-camping. Kasi nga, ano, ayun lang pala yung bahay ko. Yun, lapit na. Nandito na. Ay, ay, nako, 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 nako. Feeling ko malapit na, hindi ko kasi alam. Ay! Sorry guys. Hindi ko kasi alam saan yung part na yon, yung camping. I forgot yung part na yon. Finally, nandito na lang sa destination. Oh my gosh. Kaya kaya ito lumusong? Try ko ilusong ta. Oh my gosh. Yay! Oh my gosh! Basa lahat! Ay, nakasurvive. Meron pa. Meron palang daan. Pinalusong ko pa. Yay! Finally, nandito na rin. Wow, may pa-slide! Sige nga. Magbibihis lang ako para makapag-ano na ako. Ayan. Kapagbihis na rin ako. Try ko nga mag-slide dito. Uy, ang galing naman nito. Oh my God, ang cute. Ang ganda. Okay, so gusto ko dito sa blue.
2020,
Try natin dito sa purple.
2013 yata yung
Uy, blue.
pang 2013.
Yung blue is ganyan lang. Sige. Sige, ito na lang purple kaya di ko favorite color. Let's go! Woo! Ay, pumitin. Okay, balik tayo. Isa pa. 1, 2, 3, go! Woo! Aray ko naman. Aray ko, aray ko. Nasugatan pa ako. Charot, di ako nasugatan.
Sino kumanta?
Oh my gosh, ang cute. Gusto ko na maligo. Whee! Oh my God.
Sila mismo?
Ang sarap naman maligo. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. Gusto ko nga mag-boat.
Wait lang.
Ano, sa search ko.
Yes! Okay.
Still in.
Yeah! Lo.
Hindi marami sila. Babae.
Hindi. Yung parang mga kumanta niya. Hindi ko alam kung sino, narinig ko lang.
Ooh. Pero di ako mag-stay dyan eh.
Parang mga kumanta, tapos meron din naman
Kasi 5 hours lang naman ako. Tsaka wala na akong gagawin eh.
na parang slow version.
Ay, nakakainis. Ang hirap naman.
Kanta.
Aray ko. Oh my gosh. Sige na nga, mag-camp na lang ako.
So, parang acoustic, basta ang bagal.
Keep on pushing my button, you do. With you love me. Button yun guys, not bot. Bad kayo ah. Sarap ng marshmallow. Oh my gosh, mahilig kaya ako sa marshmallow. Like, iniinit ko pa yung marshmallow. Okay na yan, okay na yan. Masusunog si marshmallow. Uy. Okay na. Tara ako dun kasi babanood na ako.
Sino yan? Si ano ba yun, Ada?
Gusto ko pa mag-slide. Ay, ang ganda naman talaga. Sa susunod, sa bukas pala. Ano namin to ni best friend ko.
Parang slower, slow version.
Oh my gosh. Aray ko. Ang sakit.
Yung may mga kantang pang wedding, gano'n.
Isa pa nga.
Ganun style yung ginagawa.
Ang sakit kasi, no? Like, boba tea. Ito na to. Chicken biryani. Aray ko naman. Oh my gosh. Tumama ako dun. Grabe naman. Okay na. Magbabanlaw na ako. Alat naman.
Okay na, nakapagbihis na ako. Pwede na ako bumalik sa bahay. Oh my gosh, sobrang sarap. Babalik ako dito bukas.
So,
Pag nakano na sa akin si best friend. Ba't kaya may naano doon?
sino?
Akit na kaya ako dun para guys. Mabilis na lang, no? Feeling ko naman kasi.
Something just
Ah, sa taas pala to. Oh my gosh, ang yaman naman niya. Uy, may UFO! Aray!
something just
Lang, palitan ko.
this time.
Palitan ko na nga yung kotse ko. Mas maganda to. Maliit lang. Walang po problemahin. Buti lang madami akong kotse. Daddy. Nalimutan ko. Ba, kasi baka.
Yeah.
Oh my gosh.
I can love this
Buti na lang, malapit lang yung camping sa bahay.
I should be over all that.
Like yung school lang namin, sobrang lapit. Since si Bunso naman nakapagtapos na sa, ano, sa high school. Ay, si best friend. Feeling ko nakapagtapos na siya. Okay.
Spend that
So guys, di yung totoo ng grade namin, which is, you know naman, alam yung grade namin. Oh my gosh. Shucks. Okay na nga, tulog na nga ako. Antok kasi. Mama, it's better than yours. It's better than yours.
I should be. It's better than yours.
You know that? You know that?
Tagal na.
Oh my gosh. Hi guys! Thank you pala sa panonood. Yun lang. Huy, charot. Wala lang akong kasama ngayon nga eh. Kasi nga yung best friend ko nga, 'di ba, hindi nakapagtawag sa akin. Kaya ako na lang muna nag-RP. And pasensya na if mga nasa 13 minutes lang yung video na to. Kasi wala talaga yung boring ako eh. And yun lang. Bye-bye! Sorry if di ko masasali yung iba sa RP nito kasi kailangan i-call para alam naman kesa sa i-message nyo pa dito sa kesa i-chat-chat nyo pa, diba? Mahihirapan kayo. Kaya, pasensya na talaga. Yung iba kong lang na friends is masasama. Like, si Sophie, makasasama ko ata. If papayag, no, roleplay. Si Sam naman pumapayag, di ba? Di naman tatanggihan nun kasi best friend ako nun. Then, kung pasensya na talaga, hanggang nood lang kayo dito sa video ko na to. Mga gusto sumali. Pero, next time, tatry ko kung pwede po talaga. Na pasensya na po talaga. Kaya, yun lang. Kasi bata pa po ako eh. So, yun lang. Bye-bye! Please subscribe! Bye-bye!